Good morning, guys. Ngayong umaga, no. Although umulan kagabi, eh, kanina, simula kanina madaling araw, eh, maalinsangan pa rin yung ano ng panahon. So, dito tayo ngayon sa bakanteng lote. Kung nakita nyo, gagamasan ko yun ng konti. Tanggalin natin yung mga damo ron at saka yung ano, no. Pangit naman yung tubo kasi magtatanim tayo ng mais. So, kung natatandaan nyo nung nakaraan na hindi na nag click yung tanim natin na mais, ang maliliit lang yung bunga. Although yung iba may laman ng konti, naka ano naman tayo ng buto pa na para pantanim natin ngayon na tag-ulan. Sana itong tanim natin ng mais eh medyo gumanda-ganda tsaka maka-harvest naman tayo para matikman natin <laughs> yung ano, kasi nakaraan wala naman tayong na-harvest eh. Ginawa ko lang, pinagulang ko lang para meron pa ulit tayong buto na maitatanim. So halika, samahan niyo ako.
Kung nakikita nyo pala guys, no, ito no, meron tayo, ayun, may mga, ayan, poste. Poste tayo na ano, malunggay. So tinusok ko yan pag ano, antayin ko lang munang mabuhay konti. Siguro by next week. Pero aabangan ko na rin yan ng ano, buto ng patola. May nahingi tayong buto ng patola dun sa mga pinsan ko sa Zapote. Maganda yung patola, mahaba. So yan, ano natin dyan. Tapos ito yung, kung nakikita nyo ito ang ating Red Cardinal, eh medyo gumanda na siya. Ayan. So sana bago mag December to makapagpa bunga tayo dyan or maparami natin yung ano na yan. Tapos ito nga pala yung nabili natin na yan yung suha. Ayan, naka-recover na siya. So nagawa ko niyan, naputol ko na tong sa ibabaw. So ayan, meron na siyang dalawang panibagong sanga. So antayin natin mag-mature yan. Pagka ano, yan tayo kukuha ng sanga na ipanggagrap natin dun sa suha, dun sa likod bahay ng mga ate ko, dun sa kabila niyang lote, para mapalitan natin yung kasi pangit ng bunga nun eh. Native na ano yung suha, at saka may maasim na dry yung bunga niya pagka lumaki. So palitan natin, try natin kung magiging maganda bunga nito. Tapos ito yung ating nabuhay natin na isang persimmon. So ayan. Tapos ito pala, meron tayo rito buto na, ayan, ang dami niyang, isang buto lang po yan guys, pero yung tumubo sa kanya na pinakapuno niya ay 4 na piraso. Bunga po yan ng Indian mango. So palalakihin natin yan, gagawin natin yan. Yan ang gagawin nating mother plant. Mag-ano tayo ng 4 in 1 na ano, na puno ng mangga, apat yung bunga. So may dalawang variety na tayo, apple mango, tsaka yung mismo ito yung mother plant niya na Indian mango, pero kukuha rin tayo dun sa namumunga na para sabay-sabay sila magbubunga kung sakali. Tapos hahanap pa tayo ng dalawang variety na pandudulo natin dito. So ayan po, tapusin lang natin ito na linisin muna. Tapos gagawa na lang ulit ako ng video na isa pa pagka nag-uumpisa na tayo magtanim ng mais. So hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat sa panonood at thank you for watching. God bless.